Hello everyone! Meron na namang patama si Attorney Rowena Guanzon, guys, sa administrasyong ito. Sabi niya dito oh, na at least nung nakaraang admin, walang nakikialam sa gobyerno na nag-aastang presidente o nakikialam sa pamamalakad sa gobyerno. Tsaka pretty silang lahat awat at walang kamukha ni Jabba the Hutt. So ako naman no na na-curious ako, sino ba yung Jabba the Hutt? Hindi sa hindi kasi tayo mahilig sa mga, alam mo yung mga Disney-Disney, mga ano diyan. So, chineck ko naman. <chuckles> Ito pala yun, guys. <chuckles> Grabe talaga 'to si Attorney Rowena Guanzon. <chuckles> Ito pala si Jabba the Hutt. Meron ba kayong kakilala na ganito sa ano, administrasyon? <chuckles> Comment down below guys kung meron kayong kakilalang ganito sa, ah, administrasyon ngayon. So anyways, pakinggan natin yung patama ni Attorney Rowena Guanzon.
To be clearly understood. Hindi spokesperson, you have to be clearly understood.
Ulit, ulit, ulit.
Hindi ka pwede mag ah, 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 depend, depend, dip, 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 alamano, ganyan. Hindi pwede yun. Kailangan klaro. Yun ang, ang advice ko sa mga, sana, mga gusto mag-spokesperson. You have to communicate your message clearly and you can only speak for your principal because you are the agent. Kasi Attorney Amante, hindi ko nga alam kung sino principal niya eh. Hindi ko alam kung high school principal, college principal. Kasi may secretary general, may sana deputy speaker, unsa na sila nga speak po. Uh, lahat gusto mo pasikat ba? Awa ako dyan sa spokesperson nila.
Yes.
Si ano na lang yung spokesperson mo tungkol sa building ng house. Gusto lahat ng congressman nga ilaha magpasikat man. So, sila po mo papel-papel ana. Kung saan may trabaho ng House of Reps spokeswoman. Sweldo lang na, pero medyo kayo substantive ba? So, dapat klaro yung role. Kung may spokesperson na, o di na kaya sulti ang Secretary General.
Correct. True.
O internal na lang siya.
Correct.
I don't know. I'm not there to tell them what their role should be, pero parang sayang naman yung talent niya. Ah, nasalita siya ng ganito, doon, nagpe-press con din yung isang congressman. Kung ako ang spokeswoman,
True. Si ano yun eh, si Joel Chua, alam mo yung habang nagpe-press nagpe-press con si ano, yung, ah, yung ano is House spokesperson, meron ding press con si Joel Chua, ano yun? Nakakatawa talaga silang lahat guys, pa-exposure, oo, yun yung gusto nila eh.
sabihin ko talaga, sabaan mo dungay.
Ako na lang ba yung spokeswoman karon? Hmm.
Sasabihan daw niya kung siya daw yung spokesperson ng House, sasabi, sasabihan daw niya yung congressman, ah, I believe si Joel Chua yun, sasabihan daw niya na, "Oy, ano ka ba dong? Ako na yung house, ah, house speak, ah, house ah, speaker woman ng House ngayon, kaya huwag ka nang maingay."
Uh, you know, you know how it is ba? The politicians, they always want the credit. Ngayon ng iba dyan, sila daw ang nagbigay ng free college tuition.
Sila na
Oh, 'di ba? Yan ha, yan si Attorney Rowena Guanzon. Ano yan eh, ano yan eh, dating Leni yan. Leni Sara yan, si Attorney Rowena Guanzon. So, pero guys, tingnan mo, hindi siya katulad ng mga, alam mo yung mga, mga pink, mga pinklawan na, alam mo yung gusto nila sila lang palagi tama. Sila lang daw yung <laughs> silang nagga-grab sa tuition free tuition fee ng college. O, di ba? Nagsalita na si Rowena Guanzon, pink to siya ha, pink to siya at hindi to siya ano talaga. O, di ba?
nag-implement
Eh, na parang fake news na yan eh. Hindi na maganda yan.
Oh.
Eh, mga
Fake news.
credit grabbing.
lahat credit grabbing. Well, let's have a government and our leaders should be what?
Hmm.
Um, responsible, accountable, and live simple lives.
Correct.
Ay, makita mo ni karon sila ang mga bag, kung relo, milyon-milyon.
Grabe.
Kasi if you're a spokesperson,
Totoo talaga yun, no? Yung mga luxury car, luxury bag, lahat ng luxury na maisip mo meron sila. Grabe, no? Kaya guys, let's go ahead and uh, really vote wisely in the next election. So don't forget to like and subscribe to my channel. Mag-comment ka na rin kung anong masasabi mo tungkol dito. Have a great day. God bless everyone. Bye.